Mga mamshi, mga daddies dyan, or nanay na nasa bahay lang, nagbabantay ng anak. Good news, mamshi, may nakikita akong napakaganda at napaka-trending ngayon sa social media. Yung taga-reply lang ng clients, ask me how, nagbibigay ako ngayon ng free slots. At saka don't worry, attend ka lang muna ng free orientation. Doon mo malaman kung paano kumikita kami. Basta may load ka lang, data, wifi, basta ma-access mo lang yung Facebook mo, mamshi. Caring-caring mo ito kasi hindi nga ako mateki. Isa akong mami na O F W here in Hong Kong. Part-time ko lang siyang ginagawa, Ma'am Shino. Like this, nagwa-washing ako, nagda-dryer. Ngayon, tapos na naghugas, nagda-dry na naman ng mga plates, ganito. Basta isingit mo lang siya, Ma'am Shi. Ask me how, magbibigay ako ng free slots. Lima na lang natitira, Ma'am Shi, no? Kasi may limited lang kasi. See you in my inbox, Ma'am Shi, kasi hindi ako basta-basta nagbibigay. Kaya, ask me how. Hari-hari, Ma'am Shi, no? Baka ikaw ang mabibigyan ko ng promo. Kasi may promo kami this month. Sayang naman kung mabigay ko sa, sa iba na libre lang naman ang webinar. Bye-bye! Ask me how, Ma'am Shi.